So guys, nandito pa rin tayo sa disyerto. Last day na natin ngayon guys. Ayun na yung mga tulugan namin. Itong dalawang malaking tent na to, yan ang kain-, kainan at saka pahingahan. Yan ang mga tulugan guys. Oh. Yan. Yan ang mga tulugan dito guys. Yung mga truck na yan. Yan. Lawak niyan guys oh. Bali twenty days kami dito guys. So ngayon last day na natin. Ayan, kaya tinatanggal na namin yung mga sasakyan. Ayan. Ayan. Ayan guys, last day na namin dito sa disyerto, pero malamig pa rin.